Nana siya kuan oh, nana siya garage. Ah, unsa ni? Ano ba? Di ba kuryente eh?
Dili mo kuan na.
Di ba parang pwede
Mubaba na na si sira gani. Ibaba.
Pwede man ni kanang asa na control.
Oh.
Sigurado na ta kay ang manok.
Oh, ayun na, tama na nakabasin og <laughs> basig dili pa ni pwede ipasira ba. Wa para bata nanulod na ta dianhi.
Okay ra ko ingani akong balay. Pila may insure ani?
Ambot og pila ni kami, pila ni.
Oh, may pato.
Puy, okay ra ko yung nanay kong balay, sis, ay.
Uy, okay ra ko ani oy.
Dako na.
Na ako'y taas. Dito sa taas akong kwarto.
Katong duha ka bintana.
Ang duha ka kwarto na dito. Isa ka CR dire, isa ka CR pud sa taas.